Hello guys, good morning! Ayan, dito muna tayo sa ating bakuran guys. Magbubunot-bunot muna tayo ng ating mga damo dito sa ilalim ng ating halamanan. Ayan, pero hindi natin bubunutin guys yung mga herbal-herbal na, ayan, katulad nito. Ayan guys, isang herbal na talaga naman na epektibo. Ayan, nakikita nyo to guys. Kung tawagin ay tawa-tawa. Maraming nakakaalam na niyan guys. Hindi natin yan lilipasan natin yan, hindi natin bubunutin yan. Marami pa ditong mga herbal-herbal na panggamot talaga. Katulad nito guys. Naku, dumami na to ng dumami dito sa amin guys. Ayan. Yung, ano ba tawag nito? Serpentina. Serpentina. Ang dami na nito dito guys. Kaya yung iba binubunot ko talaga. Kasi sobrang dami naman. At ito rin guys, oh. Ayan. Ayan, gamot din yan guys. Dito sa aming bakuran, sa halamanan, puro mga herbal-herbal yung tumutubo. Ito rin, oh. Katulad nito. Ayan, pansit-pansitan, di ba? Ang dami nito guys. Kung minsan, kapag medyo may UTI, ginagamot talaga namin to. Ayan, puro lang mga damo dito guys, pero mga herbal talaga to. Katulad nito, gamot din to sa mga namamaga. At dito pa guys, ayan oh. Galing na ako dito sa paggagamot, ay, <laughs> galing na ako dito sa pagbubunot ng damo dito. Ayan oh. Yan, di na namin binubunot yan kasi minsan naghahanap pa kami, naghahanap. Ayan oh. Hindi na ni mabinunot kahapon. Nagtanim siya ng mga okra. Ayan, tinakpan muna kasi sobrang init. Ayan guys. Kaya ngayon, di ko na siya bubunutin talaga. Ito na lang talagang mga damo. Daming mga herbal na pwede talagang magagamit natin dito lang sa ating bakuran. Ayan pa oh. Ayan. Tawa-tawa. Ano ba yan? Burubaktot kung tawagin. Alam niyo ba guys na napakabisa niyan? Yan lang ang ginagamot ko na kay nanay kapag yung hirap na hirap siya sa pag-ihi niya. Yan talaga ay epektibo talaga ng tunay. At ito, isinasabayan ko talaga ng ganito. Ayan. Yan ang isinasabay ko sa paglaga ng burubaktot. Kasi kapag nahihirapan na si nanay sa pag-iihi niya, yun talagang ginagamit ko. Hindi na yung mga binibiling gamot. Yun na lang. At sinasabayan ko rin minsan ganito. Ayan, sobrang effective talaga. Ayan.
Ang dami nang bubunuting damo. Wala nang time minsan makapag damo dito sa aming bakuran. Yan. Bubunutin muna natin. Yung iba hindi natin bubunutin nga kasi yung mga herbal-herbal na yan. Para hindi na tayo maghahanap sa malayo kapag kailangan natin. Dito na lang. Pero sobrang kapal naman nung ano, serpentina. Tatanggalin natin yung iba. Kapal-kapal naman na. Sobra naman na dami. Kung binibili ito, eh, di sana pinalaki ko na ng marami. <laughs> Hindi na kasi magandang tingnan din pag sobrang kapal na rin. Kaya bubunutin na lang natin yung mga sobra. And guys, shout out sa mga taga-probinsya dyan na alam talagang gumawa ng mga herbal-herbal. Ako kasi guys, yun ang ginagawa ko kapag may nahihirapan sa pag-ihi sa amin. Yun na lang talaga ginagamit ko. Mahanap na talaga ako ng probaktot at yung ano ba yun? Yung lakad bulan, tawagin sa amin, lakad bulan. Yun talaga ang ginagawa ko. At mabuti naman na effective talaga. Iyan. Yan guys, andyan yung bahay namin. Bahay kubo kahit munti, ang halaman doon ay sari-sari. O, diba? Nakita nyo guys, ang aming bahay. Nan yan. <laughs> Bahay reveal. Yan guys. Hindi na ako makaano dito, makadaan basta-basta sa aming, ayan. Ito oh, ang laki. Laking serpentina. Yung iba kasi, ganap pa talaga sila nito. Dito sa amin ang dami-dami. At itong mga lakadbulan na to, oh, ang dami niyan. Dinadayo na lang sila dito kapag hihingi. Thank you!